Yan, mga master. Fishing tayo ngayon, mga master. Ano ngayon, alas 10 na. So maghahanap tayo ng pang-ihaw. Hindi na ko kung may mahuli pa. Ito yung gamit yung lure, oh. 7 grams. So, samahan nyo ako, mga master. Try natin manghuli ng pang-ihaw. Yan, mga master. Medyo maalon ngayon. Ano ngayon, eh, pataob. Tingnan natin. Hindi lang na natin kulay pula. Kitang kita lalo't maaraw. Yan, mga master. Ito na yung huling spot. Kaya nyo, oh, lubog na lubog na. Taob na ngayon. May mga balo doon kaso hindi kumakagat, mga master. Nagpalit ako ng lure, mga master. Redhead yung ginagamit ko ngayon. 7 grams. Wala, mga master. Wala rin kumakagat. Ito, huling tama ko na to, mga master. Uuwi na ako, mga master. Wala talaga. Wala tayong nahanap na pang-ihaw ngayon, mga master. Puro ano kumakagat, mga master. Puro samo. Ayun, oh. Walang isda, mga master. Oh. Walang isda, mga master. Wala talagang isda. Kahit yung mga balo, master, ayaw kumagat. Sana, uwi na ito, mga master. Wala, wala, mga master. Mga balo, ayaw kumagat, mga master. Uwi na tayo, mga master. Wala, wala tayong huli ngayon. Mga master, wala, walang huli tayo ngayon. Wala. Taob na, oh. Oh, patuhan yan. Yan, taob na. Sobrang taob na, mga master, wala.
Ewan ko, siguro kasi tanghali na kasi. Mga mag-11 na mga master. Tapos hindi ko dala yung mimo ko mga master eh. Kaya tingin ko wala talagang isda rito. Puro tubig lang to sa kabato, pero wala talagang isda rito. Ewan ko ba? Ito yata yung dagat na walang <laughs> lamang isda. So, siguro tayo ngayon. Bawi tayo susunod. So yun lang. Salamat sa panonood nyo ha. Sana lagi nyo ako suportahan mga master. Ay. Sige mga master, salamat.